Ang sarap magmotor. Parang narentahan ko itong Marilaque. <laughs> Ay, grabe. Maambon na guys. <laughs> Patay ako, wala akong kapote. Angas. Ilang C C yan, boss? Si King Kong yata <laughs> makikita ako dito. Ayan na, guys. Ang layo nito. <laughs> Sobrang layo nito. five thirty-six in the morning, Monday. Tamang painit lang muna ako ng motor. Ay, natuloy din. Dito na ako nag-intro guys. Papunta ako ngayon sa Jariel's Peak. Solo ride to. <laughs> First time ko to, solo ride. Ang daming first time na ito. Solo ride sa Marilaque. Walang angkas, walang kasama. Weekday. Kasi Monday ngayon. Plano ko sana doon ako mag-intro sa Shell Boso Boso kasi alam ko nauumay na kayo sa city riding. Nagpapainit pa naman ako ng motor. Dito na ako nag-intro. Okay na. Tara na. Kita-kita tayo doon na banda sa Marilaque. Para nature agad. Let's go! Ay. Stop over muna ako guys. Pagod ako. six forty-nine na. five thirty-eight ako nag-take off sa bahay. Sobrang traffic sa ano? Q C, sa Commonwealth. Nagugutom na ako. Tsurang ko lang to. Ganda eh. Ah, lamig! <laughs> Ang sarap, ang lamig. six fifty-eight na. According dito kay Google, one hour and ten minutes pa pa Jariel's Peak. Wow, ang sarap magmotor. Sana maulit ko to. Ganitong oras. Mas maganda nga kung mas maaga pa eh. Tapos weekdays ulit. Eh, ang sarap! Parang narentahan ko itong Marilaque. <laughs> Ang lamig! Sobrang lamig. Ay, grabe.
Wala pa ako nakikitang naka big bike. Bagalan natin ng konti. Alam ko mabagal na ako para sa inyo kanina pero mabilis na sa akin yun. Kahapon nga pala, balak ko sana pumunta rito. Linggo. Buti na lang hindi ako tumuloy. May tree planting pala dito. Ayan oh, ang putik. Di ko alam <laughs> kung yan yun. Hey, Devil's Corner. Dito pinapanganak ang mga legend sa Devil's Corner. Walang katao-tao. Sarap. Tingnan nga natin kung may tao sa Manukan. Wala rin tao rito. Ah, meron. Stop over muna ako guys. Unat-unat lang ako. Ayun, may naka big bike na oh. Good morning sa inyo mga sir. Ay, ang lamig. Nakatao-tao <laughs> dito. Hindi naman natin siguro uulan. Tara na at malayo-layo pa. <laughs> Layo na ito. Oh. seven twenty-one na. Ang lamig pa rin. Maambon na guys. <laughs> Patay ako, wala akong kapote. Mukhang magbabago tayo ng plano ngayon ah. Hindi, laban lang natin to. <laughs> Darating tayo sa Jariel's Peak ng basang-basa. Pero maaraw pa naman eh oh. Dito lang sa kabila. Doon pa tayo papunta sa ulan? <laughs> Ay, ang lakas na ng ulan. Tanto.
Bago na sa akin tong lugar na to guys. Tansya sa Google Map eight ten, nandun ako. Tagal no? Tagal ng biyahe ko. Umaraw na. Tama kaya desisyon natin? Hindi kaya pasalubong tayo sa ulan? Uy, may mga paresan dito. Lumalamig guys. Sobrang lamig. Mas malamig kanina doon banda sa ano, Big C. Malamig kanina sa Big C, dito mas malamig pa. Feeling ko pasalubong tayo sa ulan. <laughs> Dumidilim eh. Ang hinahanap ko nga pala ngayon guys, ano, yung arko ng K M ninety, Infanta Quezon. Alam ko mauuna yun bago yung Jariel's Peak. Ang daming diretsong daan dito ah. Diretso tapos twisties. Nature ride na naman. Umay na umay na ako sa city riding. Alam ko umay na umay na rin kayo. Puro na lang Q C, Commonwealth, Manila, Osmeña, <laughs> Parañaque. Puro traffic eh. Puro usok. May nakikita akong magandang diretso guys oh. Gusto ko sundan tong Wigo. Mabilis naman siya magpatakbo. Safe kasi pag may sinusundan ka. Taga dito siguro to. May nilulook forward nga pala akong lugar dito. Mala Jurassic Park yung datingan.
Uy, diretso na naman. Angas. Ilang C C yan, boss? Sabi nila dito daw sa Painfanta, unggoy daw yung tumatawid eh. <laughs> Ewan kung biro lang yun, pero sabi nila. Parang kasama ko yung Wigo eh, no? Kanina ko pa sinusundan. Mahirap pala dito pag biglang tumawid dyan, no? Eh, amazing. Uy, baboy ramo. Baboy ramo ba yun o baboy lang? Ngayon lang ako nakakita ng baboy na pakalat-kalat sa gilid. Ayan oh, Jurassic. Si King Kong yata makikita ako dito. Grabe, ang ganda. Amazing naman to. Anong meron dun? So far, hindi pa nababawasan yung bar natin <laughs> sa fuel gauge. Nagpa full tank tayo kanina. Sa Q C pala nagpa full tank na ako. Tipid talaga sa N MAX. Feeling ko enough na to para ano, makabalik. Sobra-sobra pa yan. Shit. Bye-bye, Wigo. Thank you sa pag-guide. Napastop over ako dito. Mas malayo pa yung arko ng K M ninety?
Pa?
Malayo pa yung K M ninety na ano?
Ah, yung arko?
Oo.
Opo. Sa kilometer, ano ba kilometer to? eighty-four?
Ah, eighty-four na pala eh.
Kilometer ninety.
ninety.
Yan, lapit pa. Lapit na yan.
Sige po. Thank you po. Parang Baguio City na oh. Ang lamig. Sobrang lamig guys. <laughs> Ang lamig. Mag-alas otso na oh. Daming kainan dito. Puro ano, bulalo. Mamihan, ganun.
Magsasawa ka sa twisties dito. K eighty-nine na. Next na K M ninety. Picture tayo doon guys. Nakalagay. Vibes. Ay, ayan na. Ayan na guys. Mabuhay ka, Infanta. Uy, may aso. <laughs> May kalaban. Tol, pang thumbnail to. Mamaya nyo na akong kagatin. Eh, andito na ako. Ayun no. Paano ko magpipicture? <laughs> Walang tao rito. Hindi. Boy Scout tayo. Gawin natin ang paraan. Siguro cut ko na lang pag nasa Jariel's na tayo. Almusal tayo dun. Almusal pa rin to. Buong araw almusal dito. Napakalamig dito. <laughs> Ay, K M ninety. Naabot din kita. So yun guys, maraming salamat sa panonood nyo. Salamat sa pagsama sa akin. <laughs> Salamat sa pagtsatsaga. Sumama sa akin sa city riding. Ito ang bawi ko sa inyo. Ganito tayo ulit. One with nature ride. Yun guys, dito na ako magpapaalam dahil malolobat na. At mapupuno na ang memory. Di pa rin tayo <laughs> nakakabili ng memory natin. So yun, maraming maraming salamat po sa pagsama. Ang layo nito. <laughs> Sobrang layo nito. Pero babalik. Babalik tayo dito. Alright. Kita-kita tayo sa susunod na vlog. Bye! Again, maraming salamat sa panonood nyo guys. Kita-kita tayo sa susunod na vlog. At kung bago ka pa lang sa aming channel at nagustuhan mo tong mga ganitong klaseng ride, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe. Hit mo na rin yung notification bell para updated ka tuwing may upload tayo. Tinatry natin yung best natin na makapag-upload weekly. So ayun guys, maraming maraming salamat po sa inyo. Hanggang sa muli. Kaya pala sobrang lamig dito guys. Nakita ko kanina doon sa arko, Little Baguio nakalagay. <laughs> Little Baguio to. Ang lamig, grabe. Uh, ang kapal ng jacket ko pero ginaw na ginaw ako. Wala pa akong gloves. Ay, sa wakas nakarating din tayo. Take off tayo sa bahay kanina five thirty-eight, eight fifteen na ngayon. <laughs> Sabagay, marami din tayo stopover. Daming tao. Saya naman. Dito na ako sa dulo. Ay. <laughs> Ang layo mo.
Mukhang sobrang lasa ng sabaw ah. Kape. Kain, kain, kain.